2,000 years later.
Bossing ko, magandang gabi yan. Papa Tams, it's back na naman mga bossing nyo. Yan mga bossing, 30% discount off dito sa may JOMAR Shoes Shop, 144 Quirino Highway. Marami pa kayong sulit dito bossing, may score mga bossing ha. Ayan, 30% discount off mga bossing, 144 Quirino Highway. Nga, bago ko umpisan yung vlog, di pa nakasubscribe dyan, please subscribe YouTube channel Papatamztv. And then pindutin nyo yung bell icon bossing para updated kayo sa mga bago kong vlog katulad to. 30% discount off dito sa may JOMAR Shoes Shop, 144 Quirino Highway mga bossing. Huwag natin patagalin bossing. Umpisan natin, let's go. Bossing, meron kami na naka 30% na Kyrie. Ang ganda pa itong Kyrie nito? Size 8.5 lang ito mga bossing ha. Sulpad niyan dyan pa. Pangilalim wala ganung pudpud. 1,800 to mga bossing and then 30% discount off. Meron dito isa pang Kyrie, mga mahilig naghanap pang basketball shoes. 9.5 din po siya. And then 1,885. Naka 30% discount mga bossing dito sa may JOMAR Shoe Shop. Solid pa, goods pa siya bossing ito. Ganda pa ng colorway, solid pa nito. Naghanap ng mga size 11 dyan pang basketball. Meron itong peak shoes dito. Ito solid pa ito. Pangilalim, wala rin siyang ganong pudpud. Ito yung partner niya. Ito yung partner niya. Gusto ito bossing, baka matripan nyo lang. Ulitin ko, 144 Quirino Highway mga bossing. Baka may matripan lang kayo sa mga sapatos dito. Yan, dito ang 9.5 ulit na Kyrie. Yan, may konting sole separation na siya pero pang ilalim wala rin siyang ganong pudpud mga bossing ha. Sulpad niyan dyan pa oh. Pang ilalim oh. Yan, 1,885 and then 30% discount off mga bossing. May itong Kobe na 9.5 lang siya. Kobe Bruce Lee reverse. Sulpad niya bossing, iba na. Pangilalim oh. May dragging siya pero mababaw lang. Ito yung partner niya oh. 1,885 and then 30% discount off. Meron itong composite oh. Napakasulit itong composite na 9.5 din siya oh. 9.5, 1,985 and then 30% discount off. Sulit itong composite na bossing. Sulit din siya. Ito yung partner niya oh. Goods pa nito. Sulit pa dyan pa. Pangilalim, wala rin ganong pudpud at meron ditong yan, kasi na size 11. Baka matripan nyo lang. Naka 30% discount off itong mga bossing. Ha. Pangilalim, wala rin ganong pudpud dito yung partner nyo. 1,985 and then 30% discount off. Solid pa nito pamorma. Baka matripan nyo lang. Kaya meron ditong Sacai na size 9, 9.5 yata ito. Wala akong makitang kwan. 9 to 9.5, naka 30% discount off. Pangilalim, wala rin siyang ganong pudpud dito yung partner niya.
Sa sakay. Sulpa goods pa siya, pamurma mga bossing, baka matripan nyo lang. Naka 30% discount off dito sa may JOMAR Shoes Shop, 144 Quirino Highway. At meron itong Adidas na naka Dwight Howard yata ito. Ang ganda pa rito. Yung 1,885, size 11 to mga bossing ha. Then naka 30% discount off. Ito yung partner niya. Ito yung partner niya. Solpad niyan, dyan pa. Di kita sole separation bossing, wala pa naman ako minakita. Sa maghanap ng J1 na size 12 dito, 2,285 and then 30% discount off siya. Goods pa ito, pamorma, malinis, ready to use na lang. Size 11 naka mid-cut. Solid pa ito bossing, ilang issue niya. Naka 30% discount to bossing. Size 11, 1,885. Ito yung partner niya. Yan, solid pa ito bossing ha. Naka 30% tayo dito sa may JOMAR Shoes Shop, 144 Quirino Highway. Yan, solid pa nito siya. 8.5 dito sa may Jordan 32 mga bossing. Dati siyang 1.5, ngayon 30% discount off. Ito yung partner niya. Yan. Goods pa siya bossing, andiyan pa yung sulpad niya. Pangilalim, wala rin ganun podpod. Size 8 dito na J11, baka matripan nyo lang. Dati siyang 1.5, naka 30% discount off. Ito yung partner niya. Yan. Sulpad niyan, dyan pa, pangilalim, wala rin ganun podpod bossing. Di kita sole separation, wala pa naman ako minakita. Kasi merong 9.5 dito na off-white oh, na UNC. Baka matripan nyo lang bossing ha, 1,885. And then naka 30% discount off. Nandiyan pa naman sulpad niya. Di kita sole separation bossing, wala pa. Pangilalim, wala rin siyang ganun pudpud oh. 30% discount off. 11 dito na Travis Scott, 2,280 and then 30% discount off. Ito bossing ha, itong Travis Scott na size 11, so 2,880, 30% discount off. Pangilalim mo, wala rin siyang ganun pudpud. Nandiyan pa yung sulpad niya. Meron tong J4 na tato, baka matripan nyo lang. Sulit pa nito. Ang pinaka-issue nyo lang dito, oh. Yung support wings niya wala pa. Kaya ito sa kabila meron. Sa kabila wala. Sulpad niyan dyan. Dyan pa, pero pangilalim wala rin ganun pudpud. 1,885 ito yung partner niya. Oh. Yan, sulpad niyan dyan pa bossing ha. Meron kaming lining dito. 8.5 na siya mga bossing. Naka 30% discount off siya. Yung pangilalim mo. Mababaw lang yung dragging niya. 8.5, sulpad niyan dyan pa. Yan, dati itong 1.5 and then 30% discount off. Meron ditong size 10 na Dior Jordan. Size 10 niya to. Size 10 nga siya. Pangilalim mo, napakasulit po. Baka matripan nyo lang bossing ha. 30% discount off. Dati siyang 1.5. Yeah, 30% discount off. Pangilalim, wala rin siyang ganun pudpod. Nyo lang ito bossing ha. Dating 1.2 ito bossing ha. Dati siyang 1.2, naka 30% discount off. Wala siyang sulpad bossing, size 8.5 siya. Ang ganda ng colorway oh. Tira niya. Yan ang issue niya, wala lang siyang sulpad talaga. Tripan nyo lang bossing, size 12. Pangilalim na rin ganun siyang bodpod. 1,200 and then 1,280 and then 30% discount off mga bossing ha, itong Adidas na ito. Bossing oh, 900 na lang siya, 980 and then 30% discount off. Sulit po nito ha, itong Air Force 1 ito. Oh. Yan ang issue niya oh. Kung di ka masilan bossing, sulit to siya bossing, 9.5 siya. Pangilalim, wala rin ganun pudpod oh. Partner niya bossing, sulit pa siya oh.
9.5 siya bossing yan, 900 and then naka 30% discount off siya. Dati rin naka 30% discount off sa Westbrook dito. Dati siyang 1,585 and then 30% discount off. Ayan. Diyan pa naman sole pad niya, pangilalim mo, wala rin siyang ganung pudpud. 7.5 siya bossing, 1,585 and then 30% discount off ito yung partner niya. Baka matripan nyo lang bossing ha, bisita nyo itong store 144 Quirino Highway, Kanto BAESA PUC. Yan, SB Dunk dito. Sulit yung SB Dunk nito, size 9 siya oh. 1,885. Ito yung partner nyo. Walang tuklap, walang punit mga bossing. Andiyan pa yung sole pad niya. Mukhang iba lang yung sole pad niya. Yan ang pinaka-issue niya, pero pangilalim wala rin ganun pudpud. 11 dito na Air Force 1, nandiyan pa yung sole pad niya. Pangilalim mo. Wala rin siya ganun pudpud mga bossing. Dati siyang 1.5 and then 30% discount off. Nandiyan pa yung sole pad niya. May itong size ito. Yan oh. Goods pa ito. Malinis. Ready to use na lang siya. 1,285 and then 30% discount off. Yung size 8 siya dito bossing and then naka 30% discount off. Sulit pa nito. Yan, may ditong size 8.5 siya. Yan, naka 30% discount off. Dati siyang, ito, magkano ito? Sulit pa ito, diyan pa yung sulpad niya. Dati siyang 1.5, pangilalim, wala rin ganung pudpud. Yan, naka 30% discount off siya mga bossing. Size 8.5. Size 11 na Adidas Yeezy bossing pangilalim. Wala rin siyang ganung pudpud bossing ha. Ito yung partner niya oh. Yung goods pa siya bossing. 1.5 siya bossing and then naka 30% discount off po siya. Air Max dito na size 8 lang siya. Dati siyang 1.2 and then 30% discount off. Ito yung partner niya. Diyan pa yung sulpad niya. Yan lang issue niya, napakaliit lang. Tuklap, punit, bossing wala pa naman. Pangilalim wala rin siyang ganung pudpud. Size 44 bossing. Sulit pa nito bossing. Diyan pa yung sulpad niya. Pangilalim wala rin ganung pudpud. Oh. Goods pa ito. Sulpad nandyan pa. Ready to use lang siya. Malinis ito yung partner niya. May itong Dame Lillard na ito size 8 lang siya. 1,285 lang siya and then naka 30% discount off. Solid pa siya. Ready to use na lang ito yung partner niyo. Size 9.5 sa Adidas. Solid pa itong Adidas na ito. Pangilalim, wala rin siya ganung pudpud. Malinis oh. Yan, dati siyang 1,680 and then naka 30% discount off siya mga bossing. Ha. Solid pa nito. Wala pang dikit na sole separation. Pangilalim, wala rin ganung pudpud. 8.5 dito na Air Max. Baka matripan nyo lang bossing. Pangilalim, wala rin siya ganung pudpud oh. 1.2 dito bossing, 1,285 and then 30% discount off. Solid pa naman siya. Solid pa nandyan pa. Malinis, ready to use lang pangilalim, wala rin ganung pudpud oh. May size 11 dito na Air Max, oh, pang araw, Nike, sorry, pang running shoes, pangilalim, wala rin ganung pudpud bossing. 1,685 and then 30% discount off. May tuklap to sa loob eh, pero di ganung halata. Pero solid pa dyan pa. Sales operation mga bossing, wala pa. Yung pang araw-araw lang natin, pwede rin paporma sa mga tao hindi maselan. Ito sa Air Max, dati siyang 1.2 and then naka 30% discount off. Pangilalim mo, wala rin ganung pudpud oh. Baka matripan nyo lang bossing, naka 30% dito sa JOMAR Shoe Shop, 144 Quirino Highway. Size 9 dito sa may Jordan, baka matripan nyo lang size 9. Pangilalim mo, wala rin ganung pudpud mga bossing. Tuklap, punit, wala pa naman mga bossing.
Yan lang. Meron siya dyan, oh, tsaka dito. Ayan. Baka matripan nyo lang bossing ha. Naka 30% discount off. 1.5 ito bossing and then 30% discount off. Simpleng pamorma lang na Air Force 1 size 8 siya. Malinis. Ready to use lang dyan pa yung solpa niya. Pangilalim mo, wala rin ganun dragging mga bossing. 1.2 to bossing and then 30% discount off. Itong Jordan 3 na fragment na size 9. Baka matripan nyo lang bossing. Dati siyang 1.5 and then 30% discount off. Pangilalim. Mababaw lang dragging niya mga bossing ha. Ulitin ko, 144 Quirino Highway, JOMAR Shoe Shop, nag 30% discount off. Ito yung partner nyo. Baka matripan nyo lang bossing sa mga taong hindi maselan. Pangilalim, wala rin ganun pudpud. Bossing, hanggang dito na lang muna, no? Tapusin na natin pag-vlog. Pasensya na, maliit na lang po yung sapatos na may flex natin. Pero dami pa namang solid shoes niya mga bossing, katulad ng mga pang-basketball tsaka sa likod ko. Mga solid pa shoes mga bossing. Yan lang bossing, baka natripan nyo lang at may nansan na flex ko. Bisitahin nyo itong store, 144 Quirino Highway, Kanto by sa PUC, Kanto by sa PUC, Balintawak mga bossing. Hanggang dito lang mga bossing at maraming salamat.